Walang makikialam! Ikaw! Baba! Baba! Ubos na ang pasensya ko sa'yo. Ilan kayong deep penetration agent? Ilan? Ha?
Waldo, ano ba?
Sige, tuluyan nyo.
Tama na.
Ito ba sinasabi mo buhay na hindi ako magsisisi? Wala akong nabalitaang mabuti kundi puro gulo sa buhay mo!
Hindi naman ako lumalapit sa gulo. Ang gulo lumalapit sa akin eh.
Ano ka ba? Nagkamali ako. Nagpakasal ako na hindi ko man lang alam kung anong klaseng tao ka.
Hindi naman natin maiiwasan ng ganong klaseng sitwasyon, Kathy. Natural lang naman sa buhay ng mag-asawa yung problema eh. Nakakabit na talaga yun eh. Yung iba nga dyan, nagkakahiwalay pa eh.
Talagang iiwanan kita.
Kathy.
At aalis ako rito sa impyernong bahay na ito.
Kathy, sandali! Kathy! Mahal kita. Patawarin mo ako kung hindi kita papayagang umalis.
Kung talagang mahal mo ko, hindi mo ko idadamay sa gulo ng buhay mo. At kung talagang mahal mo ko, papabayaan mo kong umalis dito.
Brando, hindi ko talaga sila pinababayaan. Naghahanap pa nga ako ng relocation area para sa kanila. Wala lang talaga ako mahanap.
Pero mali pa rin ginawa natin, Teresa. Dapat, dapat inayos muna natin malilipatan nila bago natin sila pinaalis.
Pero hindi ba ikaw itong nagmamadali? Hindi ba sabi mo kailangan ng nanay mo ng pera?
Ang galing mo rin naman, ano?
Ano bang pakialam mo kung may titirahan sila? Wala. Ikaw nga, may tirahan ka na, may pera ka pa. Ano ba pinagpuputok ng butsi mo?
Kahit ganito lang ho ako, marunong din ako magpahalaga sa mga kasama ko.
Marunong ka pala magpahalaga. Bakit mo pinaalis? Kung mahal mo sila, ikaw na lang maghanap ng lilipatan nila. Bakit si Teresa pa ang binibigyan mo ng problema?
Conrado, may usapan kami. Nangako ako sa kanya.
Bakit nangako ka? Atin ang lupang binawi natin sa kanila. Huwag kang makialam. Ikaw, Balasubas. Lumayas ka. Ayoko makita ang pagmumukha mo rito.
Hindi mo ako kailangan ipagtabuyan ng parang aso. Kapag hindi kayo tumupad sa usapan, sinisiguro ko, may masamang mangyayari.
Brando!
Teresa!